Noong nakaraan nga pala mga mare ay kumuha kami ni Buyok ng gulay na parang mga uod. Doon nga kami papunta sa likuran ng bahay ng pinsan ni Buyok dahil doon nga nakatayo ang puno. Diyos ko mga mare, na pagkakataas pala nito. Hindi kasi talaga kilala ang gulay na ito dito sa aming nayon kaya naman hindi pa nga ito natitikman ni Buyok. Ang last na tikim ko naman ito ay bata pa nga lang ako dahil nagluluto nga nito ang aking nanay. Matagal ko na talagang nakikita ang punong ito kaso nga lang ngayon ko nga lang nakita na may bunga. Napakataas nga ng punong ito kaya naman pinag-isipan nga mabuti ni Buyok kung paano niya ito maaakyat. Sinubukan nga niyang umakyat dito ng walang tali kaso nga lang ay mahirap nga daw at hindi nga niya kaya. Noong bata nga daw siya ay baliwala lang ang pag-akyat ng mga ganito kataas na puno sa kanya kaso nga lang ngayon nga daw ay thunders na. Kaya naman naisipan na nga niyang gumamit ng lubid para nga daw siya ay may mahawakan. Total ay malakas naman daw ang kanyang mga kamay at ang kanyang mga braso kaya naman naging simple nga lang sa kanyang pag-akyat dahil palagi nga daw siyang nagtitraining. Noong makaakyat na nga siya mga mare ay pinutol na nga niya ang mga sanga dahil hindi nga daw niya maabot ang mga bunga. Ganito daw pala talaga ang pagkuha ng mga bunga nito at pinuputol nga ang mga sanga dahil sa sobrang taas nga nito. Pagkabagsak nga ng ilang mga sanga mga mare ay tuwang-tuwa naman ako at nagsimula na nga akong mamitas ng mga bunga. Biglang bumalik ang mga alaala nung bata pa nga ako habang kami ay nangunguha ng ganitong gulay. Nalimutan ko na nga ang tawag sa gulay na ito kaya baka pwede namang pa-comment sa comment section kung ano ba ang tawag dito. Pa-comment na nga rin kung mga taga saan kayo para naman malaman ko kung hanggang saan nakakaabot itong aking mga videos. Diyos ko mga mare, para talagang mga uod ang tingin ko sa gulay na ito. Medyo nalimutan ko na nga rin ang lasa nito mga mare sa sobrang tagal ko nga itong hindi natitikman. Bakit kaya ganun mga mare, honey? Parang gusto mong balikan yung mga pagkain na nakain mo noong araw. Kaso this time nga mga mare, ako na nga ang magluluto at hindi na nga si nanay. Kaya naman hindi ko sure kung ganun pa rin ang magiging lasa nito. Napakasarap kasi talagang magluto ni nanay pagdating sa gulay dahil hindi nga siya kumakain ng karne. At puro gulay nga lang ang kanyang mga niluluto. Pagkatapos naman ni Buyok mga mare, bumaba na nga siya at tinulungan na nga niya ako sa pagkuha. Diyos ko mga mare, ano kaya ang magiging reaksyon ni Buyok kapag ka natikman niya ito, ani? Ang kinukuha nga lang namin dito ay yung mga payat na kulay green pa at iniiwan nga namin dito yung matataba na kulay yellow. Super nag-enjoy talaga ako sa pangunguha nito at parang nga akong nagbalik sa pagkabata. Medyo marami-rami na nga rin yung nakukuha namin ni Buyok pero hindi pa rin ako tumitigil dahil enjoy na enjoy talaga ako sa pangunguha. Sigurado nga ako na kapag napanood nga ito ng aking nanay ay maiinggit nga iyon dahil wala na nga ganitong puno sa amin. Noong nakarami-rami na nga kami ni Buyok ay umuwi na nga kami at nagtira lamang kami sa pinsan ni Buyok dahil gusto nga rin daw nilang magluto. May gumawa na nga nitong tulay na aming dinadaanan palagi kaya naman hindi na nga ako nahirapan. Halos lahat nga ng makasalubong ko ay tinatanong kung ano daw ba itong aking bitbit dahil hindi nga nila alam ang ganitong gulay. Sabi ko naman sa isip ko ay kung alam lamang nila kung gaano kasarap ang gulay na ito. Tamang-tama naman at may naglako nga dito sa aming nayon ng tinapa kaya naman napabili nga ako ng dalawa. Hinimay-himay ko nga lang ito dahil ito nga ang aking ihahalok na pampalasa sa aking lulutuin. Pagkatapos ko namang maghimay-himay mga mare, hinugasan ko naman itong aking mga nakuhang gulay dahil nadikit nga ito sa lupa. Medyo naiba na nga ang kulay nito dahil umaga nga namin ito kinuha at hapon pa nga ng aming mailuto. Bali Igigisa ko nga lang pala ito mga mare dahil ito nga yung natatandaan kong luto ni nanay. Baka naman alam nyo pa kung ano pa mga pwedeng luto dito mga mare at kung saan nga ito masarap ihalo.
Bay. Ba.
Bali naggisa nga lang ako dyan ng bawang, sibuyas at saka kamatis at pagkatapos ay nilagay ko na nga rin ang tinapa. Nang maluto na nga ang tinapa ay binuhos ko na nga rin ang mga uod, ay este gulay pala.
Pa.
Nang magisa-gisa ko na nga ang mga gulay ay nilagyan ko naman ito ng kaunting tubig.
Nang.
Alalay nga lang ako sa tubig dyan dahil syempre baka ito'y maging sinigang na.
Ni.
Naglagay nga lang ako dito mga mare ng sili at ng mga pampalasa.
Sa.
Saglit nga lang ito maluto dahil medyo malambot na nga ang gulay at pagkatapos ay nilagay ko na nga ito sa pinggan. Kaya naman kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share. At syempre pa-follow na rin po. Yun lang mga mare. Maraming salamat sa panonood. Ani.